Ang Lake Mapanuepe ay matatagpuan sa Barangay Aglao, San Marcelino, Zambales. Isa ito sa pinakasikat na pasyalan sa Zambales dahil sa berdeng paligid at kalmadong kapaligiran. Marami ngang aktibidad ang pwedeng gawin dito tulad ng pangingisda at pagkakamping. Pero alam nyo ba na dating ilog ang lawang ito? Noong nineteen ninety-one, pumutok ang Mount Pinatubo at ang lahar nito ay nagdulot ng pagbara sa ilog. Kalaunan nga ay idineklara na ito sa ngalang Lake Mapanuepe. Tara at samahan nyo kami sa aming biyahe para sulyapan ang tinaguriang New Zealand ng Pilipinas.
Yon, what's up, Team Gwapo? Excited ako sa ating lakad for today. At tayo ay nandito nga na sa Olongapo. So ang biyahe po natin for today's vlog ay papunta sa Mapanuepe Lake. Yes! First time po natin pupunta sa may Mapanuepe Lake, no? Right now, on the way tayo sa S B M A para daanan yung isa nating makakasama. Siyempre, walang iba kundi yung ating tropa na si Slash Motovlog. And kasama din natin yung isa kong kaibigan, si Sir Mark Manalili. Yan, kambal na kambal kami guys. Kung makikita niyo yung helmet niya, sniper, jacket, at saka yung top box, parehas na parehas kami. <laughs> Sa aming plano, eh, mga seven thirty nandun na tayo, no? Dito, medyo maselan. Kailangan first stop, first go. Kundi, matitikitan ka.
Kaya nandito kami para sunduin siya dahil hindi maibuhol yung <laughs> camping chair na gagamitin doon sa Mapanuepe. <laughs> Okay, ayusin lang namin to tapos take off na kami.
Ayan, bago kami bumiyahe, pinagko-connect-connect muna natin yung ating mga Freedconn intercom para mas madali makapag-usap-usap kami. Ayan. Masyado silang seryoso sa pagko-connect. <laughs>
Ay, sige, si Slash nga pala mauna. Yes, huli ako. Sa likod ako. Nagulat ako kasi ang take off namin guys is alas singko. Pag tayo namin, maliwanag na pala yung alas singko. Akala ko madilim pa. <laughs> Yan, so may exit dito ng S B M A. Yan, medyo masaya lang kasi dito, no? Paglabas natin dito is Pabaretos na to, no guys? Barreto, no? Barreto. Ang kinagandahan lang ng biyahe natin, kasama natin si Slash kasi kabisado niya yung daan papunta ron. Then, makakatipid din tayo ng tour guide, no? Kasi ang alam ko may yung bayad yung tour guide doon. Si Slash kasi third time niya nang mag-visit sa Mapanuepe. Eh, lugi tayo, no? Kasi siya naka A D B one sixty. <laughs> Medyo nag-a-adjust lang ako ng konti sa balance ng motor natin kasi biglang bumigat sa likod eh. Umpisa pa lang ng vlog natin, napakagandang view na yung makikita nyo. Tignan nyo naman yung mga bundok dito at saka yung dagat oh. Eh, ang ganda nga ng view, ang sarap bumiyahe. Kaso hindi pa tayo nakapagkape. <laughs> Yan, meron tayong dinaanan dito na bypass road. Mas mabilis daw dito, sabi ni Slash. Habang bumabiyahe tayo, eh, hanap, hanap tayo na pwedeng mapag-almusalan. Ang isa sa kinagandahan pag bumiyahe ka dito sa Zambales, eh, yung mga view ng bundok, no? Napakaraming part dito na, yan, bulubundukin talaga. Asahan mo na kapag ganyan, maraming nakatagong magagandang pasyalan. Shoutout naman sa mga taga Zambales dyan. Mag-comment naman kayo dito sa ating vlog kung saan yung maganda pang next destination na puntahan. Yan, meron na tayong nakitang ano, pwesto kung saan tayo mag-almusal. Field View Bistro and Restaurant. Yes. Anong lugar na to? San Marcelino na to, no? Yes, dito, dito tayo mag-almusal sa San Marcelino.
Alright, almusal muna kami. Tapsilog. Spam silog. May sabaw yan. Kain muna tayo.
Tapos na tayong kumain. And approximately siguro mga isang oras sakto nandun na tayo sa Lake Mapanuepe. Alright, let's go! Yan, so bago daw kami pumasok dun sa rough road, merong Jollibee dun. Dun na kami bibili ng pang lunch namin. Tapos daan din tayo ng seven eleven para makabili ng konting foods pang merienda, ganyan. Pag nandito na kayo sa part na to ng Zambales, marami kayong makikita ang nagtitinda ng mangga, no? Isa sa pinaka-produkto ata nila dito yung mangga. Ayan o, ang dami oh. Yung tindahan, ang dami. <laughs> Yun, so tigil muna kami ng seven eleven para bumili ng mga pwedeng makain doon. Kasi alam ko merong isang tindahan doon, pero para sigurado na. Kasi baka pagdating namin doon, baka sarado yung tindahan. <laughs> Pag pumunta kayo ng Mapanuepe tapos hindi kayo nakapaghanda, wala kayong lunch, ito yung pinaka best way. Daan kayo dito sa Jollibee tapos mag take out na lang kayo. <laughs> Dahil kami hindi kami na ready, hindi na kami nakapagluto. Kaya bibili na lang kami dito. O, tatlo lang kasi kami kaya take out na lang. Alright, nakapag take out na tayo ng Jollibee guys. On the way na tayo. Wala na tayong ibang stopover. Dire-diretso na tayo dun. Oo. Navigator natin <laughs> slash motovlog. <laughs> Okay, let's go. Nararamdaman ko na malapit na kami kasi pabako na ng pabako yung daan. <laughs> Ito na pala yung rough road na sinasabi nila. Ayan. Ayan na yung ano, truck. Libre alikabok sa dadaanan. Tiis-tiis lang kahit pangit yung daan. Kung maganda naman yung mapupuntahan, di ba? Ganda ng view rito. Hindi ako sure kung lahat na ng dadaanan natin ganito hanggang roon. Hanggang doon ba ganito na? Wala na, wala na sementado? Oh, pero parang may balak na silang sementohin to, no? Kasi nakapatag eh. Kahit hindi siya sementado, pantay-pantay naman. Ah, yun, nag-a-ask sila kung gustong ano. Oo, kung gusto nyo magpa-tour guide, no? Pero ang lamang natin, kasama natin si Slash, no? Kaya kabisado niya na to. Oo, yun. Buhawen, dito. Dito yung daan. Pero kung sa Mapanuepe Lake tayo, dito tayo. Sa kaliwa.
Grabe yung daan dito, kailangan ng tumayo. Uy! <laughs> Hindi. <laughs> Pero diretso lang naman tayo, di ba? Ito, overtake ko na. Yan guys, pagdating nyo dito sa dulo nung ano, rough road, meron tulay, itong kulay puting tulay na to. Dito kayo dadaan. Yan, oh. Ang ganda ng view dito, mas maganda rito, no? Kasi doon may mga halaman. Dito, kitang-kita nyo yung buong part ng bundok. Yung mga dating pumupunta rito, ayun yung tulay na nasa kabila, yung kanan, yung lumang tulay. Ngayon, meron ng sementadong ginawa rito, no? Kaya mas safe. Parang ang sarap i-hike ng bundok na to, oh, kasi hindi siya ganun katarik. Tapos meron siyang malaking parang bato na nakabukol dun sa itaas. <laughs> Totoo, lumagpas ako. <laughs> Pagkatapos nyo dun sa tulay na kulay puti, yan, pagpapunta na kayo rito, meron mga gasgas, no? So, tandaan nyo na lang itong tower na huli na katabi ng bundok, yan. Dito kayo papasok sa gasgas na to. Para di kayo maligaw. Let's go! Malapit na malapit na tayo, guys! Ito, medyo hassle yung daan dito kasi mabuhangin. Nararamdaman ko na kung bakit tinatawag na New Zealand to, no? Tignan nyo naman, guys, yung view. Grabe, ang ganda.
Ito na, ito na mismo entrance, oh. Woohoo! <laughs> Lalim dito, boy, malalim. Di tayo sa may malalim, boy, sa pwestuhan ko. Dito, sa may ilalim ng puno. Ah. Gusto nyo dito, pili na lang tayo. Sa inyo. Ito, may lamesa dito, boy, oh. Gusto nyo dito? Oh, may kubo dun, oh. Ewan ko, may, may bayad kasi dun, eh. Hindi ko nga alam. Tapos may gripo rin dito, boy, no? Gripo.
Ayun. Tata, dito dun. May lamesa dun oh. Sige, mamaya may mainit na rin dun. Di, dito ba? Oh, pwede rin dito oh. Saan kaya tayo? Dito? Ha? Dito? Whew! <laughs> Parang ganda ngayon no, kasi maberde na yung kapaligiran.
Pag bumili kayo ng ice crumble dito, sabihin nyo, kilala nyo ako. Bibigyan daw kayo ng discount ni Kuya, no Kuya? <laughs> Ayan, no?
Free kiss.
Yan, dinikit ko na yan ha.
Ah, ayan. <laughs> Solid, masarap yung ice crumble dito.
Tama din.
Huli ako nakatikim nito, ano eh.
Ano, parang reminiscing good old days. Ng high school.
Oo, high school, high school.
High school days.
High school na ba? High school, ice crumble. <laughs> Yan guys, pag pumasyal kayo dito sa Mapanuepe, hanapin nyo lang si Kuya Romnick. Halos araw-araw, no Kuya?
Mga Biyernes o hanggang Lunes lang.
Oo, isipin nyo kami, nakamotor, no? Hirap na hirap. Pero siya, pinasok niya dito yung tindahan niya. Yan, tricycle lang. <laughs> At saka solid, solid yung ano niya. Promise. Ito, hindi to biro. Promise, masarap. Yan.
Thank you, thank you.
Baka may gusto ko shoutout niya.
Shout out sa pamilya ko sa Mindanao, uh, mga Bakahin family.
Yun, no? Bukain family from Mindanao po si sir.
Oh, tapos yung pamilya ko yan sa Kawag.
<laughs> Yan. Thank you, sir. <laughs> Alright, dahil nakapag drone shot na tayo, guys. Kain na muna tayo. Tapos natin yung Jollibee natin. Alright.
Jollibee natin. Matindi yung dinami.
Oh my God, sumabog yung kanin.
Boy, sumabog yung kan... Ay!
Kabog lahat?
Nalagyan kanin yung ano ko, boy, yung jacket. Ay, putya, nalagyan natin ng gravy, boy.
Ay, hindi, hindi naman.
<laughs> Boy, may kanin yung gravy.
Ala, ala, ala.
Alaman.
Ah, sige, okay. Kain na tayo. Nice.
Sabog lang talaga ba?
Jollibee yung pagkain natin ngayon.
Nag-mix and match.
Buti agad tayong bumili.
<laughs> Sumabog.
Sabog yung... <laughs> yung... <laughs> May naiwan pa dito sa loob. Ano yan, sir? Mga magnet, no, sir?
Oo, mga magnet.
Ito yung magaling dyan, yung ibon, eh.
Mm.
Ito yung ibon.
Ay, babaw ba ito?
Ay, oo nga.
Boy, ang galing, ha, boy, ah.
Lumilipad yan sa gabi.
No? Alam ko kahit sa daliri lang, eh.
Oo nga, no.
Oh.
May balancer kasi.
Di ba? Ang galing. Ayan, dikit ulit tayo ng sticker.
Team Guwapo.
Yan guys, may nakita tayo dito, magpapamilya. Pero parang may kinukuha sila dito sa ano. Ito. Tignan natin yung mga kinukuha nila. Suso yata, suso. Yung kinakain. Ah, ano kasing tawag dyan?
Pag Jay.
Ah.
Bagi karod ni Andrea, ngam amo nga kukuon ni Andrea ta ginang bulod.
Inusar da jay.
Ano ang tawag dyan?
Kargo ko ma ginang bulod. Uh, ang tawag na ka na dito?
Tulya.
Tulya? Ah.
Tulya.
Ayan, dami nakuha.
Dami.
Paano po kinukuha? Kinakapkap niya lang po.
Ginaginito oh, ginaganyan mo.
Paano po?
Ganyan mo lang. Ginaganyan mo oh.
Oh, mamaya punta na kayo ah.
Oh, ganyan oh. Oh, ginaganyan to.
Ah, ang dami po, no?
Oo, try mo rin.
<laughs>
Hawakan namin yung cellphone mo.
Oh, try.
Halika, try mo. Oh, ganyan oh.
Try natin, try natin.
Oh, tingnan mo oh, oh ganyan. Oh. Meron ng oh.
Ganyan guro namin, guro namin.
Tapos ganyan oh, meron ka ng na ano.
<laughs> May pang-ulam na.
Oh, tulya na yan, tatlo. Yan, oh.
Tulya, boy. Tulya.
Yung ginagata.
Oh. Ayan, boy. Ano na daw? Ayan, boy, ganyan karami nakuha nila. One week na daw sila dyan. <laughs>
Anong luto ginagawa dyan? Di ba yung ginagataan?
Pwede rin.
Hmm.
Ayan, boy. Kap-kap tayo. Babad tayo ng paa. Time natin mangunguha ng tulya. Subukan natin. Boy, diretso ligo na to, boy.
Jay.
Boy. <laughs> Oh, ito.
Sa isang pwesto pa lang sila, boy.
Yeah, meron.
Ang dami na nila, oh. Boy, katago yung boy, ma-advance ka.
Hmm. Advance <laughs> una ako sila. <laughs>
Galing na kami dyan.
Inuubos na pala yung lahi doon, boy. Di na makakapagparami doon. <laughs> Ito, may nahuli na sila. Oh. Di ba yung ano to, yung biya? Biya ba yung tawag doon? Sa Pampanga.
Oo. Yung kinakamatisan.
Oo, namatay na dahil ano.
Mm. May nakuha kami, dalawa. Guys.
Proud ka pa.
Tig-isa kami ni Slash. Wala. And guys, pupunta namin yung tindahan. Meron tindahan kasi dito, nag-iisa lang siya. Tinamad kami maglakad kaya <laughs> nagmotor pa kami. <laughs> Ay, may nakita kami nagpipictorial. Bili lang kami ano, uh, kahit mga pachichineria, chichiryang maliliit lang. And guys, may nagpipictorial. Oh. Doon tayo banda daan.
Bili po.
Hillary and Huxley. Guys. Meron yan. Ayun pala yung nagtitinda. Pogi naman, di ka kumikibo. Tumatawag ka. Ala namin, tulog yung tao.
Ano po yan?
Magkano daw yung ano niya?
Ano ba bibili natin? Ano ba bibili natin?
Ayan, uh, hi ho, ganyan.
Ito na lang?
Oo.
Magkano?
Magkano?
Magkano to?
Yan, nilibot namin. Gamit namin yung A D B ni Slash.
Ubusin lang namin yung
<laughs> Tamad maglakad eh. Meron kami nakitang nag-ano, nagpi-pictorial. Wedding pictorial siguro to. Ayun o. Nandun sila sa tabi ng lake. Guys, ang ganda. Marami siguradong nagpi-pictorial dito kasi ang ganda ng ano eh. Yung scenery, no? Kaso sumabay yung mga baka. Ayun, no? <laughs> Ang daming baka.
May damo.
Ah, meron dyan. Ayun yung mga nagpi-pictorial, guys, oh. Uh, kapag nandito kayo sa Mapanuepe, maririnig nyo yung tunog ng parang parating yung malakas na ulan. Pero hindi, kasi ang naririnig nyo yung hangin na tumatama sa dahon ng mga pine tree ba to? Pine tree, oh, yun. Kanina akala namin may paparating na ulan. Ganun pala talaga, sabi nung nakausap namin dito. <laughs> Akala namin uulan kasi wala kami sisilungan. Isa lang yung kubo na libre dito.
So sila dalawa may kapote, ako wala.
<laughs> May dala kami kapote. Si Maki wala siyang dala. Kain lang muna kami, guys.
So guys, konting trivia lang about sa Lake Mapanuepe. Uh, sa totoo lang, uh, yung Lake Mapanuepe dati siyang ilog guys. Umaagos siya, papunta ron. Pero nung pumutok yung Pinatubo nung nineteen ninety-one, nagkaroon ng bara dahil sa lahar. Yun yung rason kaya nagstay yung tubig at doon nabuo yung kwento ng Lake Mapanuepe. Yan, pauwi na kami guys. Solid yung naging pag-stay namin dito sa Lake Mapanuepe, no? Ligpit lang kami tapos biyahe na tayo ulit pauwi.